Ito yung driver ko ngayon, no? Napakaganda sa kanyang unit. Taga Iloilo to, Tuyungan, Calinog. Oo. Kasama ko ito dati sa, saan tayo nagkasama dati?
Daewoo, Daewoo.
Oh, Daewoo.
Daewoo, local, Daewoo.
Na Daewoo.
Iloilo.
Iloilo. Nagawa kami ng dam doon. Sa ngayon katatapos, tapos nang nag ano sila.
Tapos na project sa dam, lipat kami Hyundai, Laguna.
ngayon oh, Nasa Hyundai kami.
Tapos ng Hyundai Laguna, lipat naman kami Hyundai Solomon.
<laughs>
Tapos mag 1 year kami doon sa Solomon, lipat naman kami ng Europe, bus driver. Palipat-lipat lang kami, mga idol.
Oh, kung pagpalain lang. Paki-follow, like and share na lang sa comment section, mga guys.